Yo, good morning mga kamre. Pupunta na tayo ngayon sa tasking natin sa Marikina Sports Center. Kung saan area security tayo doon. Sa Palarong Pambansa twenty twenty-three. Let's go! Oh, good morning mga kamre. Andito na tayo sa Marikina Sports Center. Ayan. Ah, tingnan nyo. Ito yung mga team player natin lahat. Uh, umpisa na yung, umpisa na yung ibang palaro. Let's go! Ayan po. Yung mga player. Tara! Castro! May ibang player na warm up na. Ito ang kasalukuyan na nangyayari sa Marikina Sports Center. Warm up ang ibang player. Iba-iba pala yung naglalaro dito. Uh, may Paralympics at mga yan, makikita nyo dito sa loob ng Marikina Sports Center. Hinahanap ko dito yung mga kababayan ko.
Konti pa nga lang natin dun eh.
Hello! Shout out! Ingat kayo, lakasan nyo ha, galingan nyo ha. Ayan po, yung mga player natin. Naghanap tayo ng Region eight dito ng mga kababayan natin eh. Ay, sila ate oh. Ayan, umpisa na ibang mga palaro. Mamaya sisilipin natin yung mga ibang palaro. Kailan natin dito to? Ganito yung sa kabilang entrance, gate. Gate two. Ayan. Papuri. Ayan yung Mari- Welcome to Marikina Sports Center. Mamaya, sisilipin natin ang iba't ibang mga laro ng ating mga kababayang atletang Pilipino. Hey! Okay, panoorin natin ang track and field ng Palarong Pambansa dito sa Marikina Sports Center. Okay, tingnan nyo. Ayan po.
Okay, umpisa na. So, umpisa na ang ating yan na, yung mga atletang ayan natin. Ready to jump off. Bilis! Layo ng agwat ng isa. Layo ng agwat. Ayan po, tapos na ang ating track and field, two hundred meters. Yan yung mga manonood dito ngayon. Kikita nyo kung gaano kalawak at kaganda ang Marikina Sports Center. Yan, sa mga gustong magpa-picture dito, manonood kayo ng laro. Yan, palarong Marikina. Yan yung torch natin. Walang patayan yan hanggang matapos ang palarong pambansa. Hello po. Yan na, one hundred ten meters. Hardest elementary. Galing ng batang to. Uy!
Medic pa, medic. Medic, medic. Sige, upo ka lang, upo ka lang. Medic! Ah, sige, upo kayo doon. Sige.
Sige lang, sige lang. Pahinga, pahinga.
Oh, yung okay na, pwede na kayo mag-exit. Sige, sige. Sige, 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 sige.
Dito kami ngayon sa laro ng volleyball versus Western Visayas at Davao. Panoorin natin. Andito pala kasama ko yung buddy ko, ang gwapulis ng Mandaluyong, Intel, Patrolman Castro. Okay, andito tayo ngayon sa laban ng volleyball. Western Visayas versus Region eleven, Davao Eagles. Yan po yung mga player natin. Mga Chinese character ang apelyido nila at Chinese school sila. Pero Western Visayas. Yan po yung mga manonood natin. Ganda naman nun. Yan po, dito tayo sa laban ng volleyball. Ayan, yung libero. Iba yung kulay niya pag libero. Mga manonood natin. Silip lang to sa pinapanood, isa sa game na inaabangan sa Palarong Pambansa twenty twenty-three. Marikina Sports Center. Boom! Out. Ayan yung manonood natin. Shoutout sa lahat ng mga manonood natin dito. Ah, malakas ang palo. Ayan yung ano. Okay, lipat tayo mamaya sa ibang palaro naman na. Western Visayas versus Davao Eagles, Region eleven. Boom! Lakas! Galing! Okay, good morning. Andito ulit kami ngayon sa Palarong Pambansa dito sa Marikina Sports Center. Dito tayo sa swimming. Panoorin natin ang mga naglalaban at ang venue dito. Ayan po. Ayan po yung mga ano dito. Audience, ang dami.
Padamihan natin ng lap to. Hindi natin alam kung sino yung nangunguna at kadadating lang natin. Pa padamihan ng lap. Yan, pinasilip ko lang sa inyo yung laro ng swimming dito. Dikdikan ng labanan. Yan po dito yung swimming pool ng Marikina Sports Center. Yan, daming manonood. Lahat ng sports, i-feature natin dito sa YouTube channel. Kaya kung bago ka sa YouTube channel ko, Ram Homre T V, please follow and like and subscribe and share. Para nakapunta ka na rin dito. Kahit nanood ka lang sa YouTube channel ko. Yan na. May nanalo na. Okay, andito po kami. Tuloy na tuloy na ng pagbabantay dito sa Marikina Sports Center. Kasama namin ang Maritikas Morera and then Buenafe. Yan. Tapos na po yung laro. Last day bukas, Sabado. Kaya sa mga gusto manood, punta lang kayo dito sa Marikina. Last day na bukas. Okay, ingat kayo. Okay, andito tayo ngayon laban ng Central Visayas versus N C R. Panoorin natin, mahaba itong mga batang to.
Mga kahombre, andito pa kami ngayon sa Marikina Sports Center. Hanggang gabi na to. Ah, ngayon ang last day ng Palarong Pambansa twenty twenty-three. Salamat sa iyong panonood at mag-ingat kayo. Kita-kita tayo next year sa Cebu twenty twenty-four, Pambansang Palaro. Shout out kay Sir Ka Percy Nino. Shout out kay Ka Ka Bernie Verse Dilubio.
Bernie.
Shout out din kay Ka Buena Pe. Shout out sa iyo. Huwag mag-alala. Okay, ingat. Bye-bye. Okay, tapos na, uwi na. Tapos na ang deployment dito sa Palarong Pambansa, Marikina twenty twenty-three.
Time check, ten forty-five.
Time check, ten forty-five, pumasok kami alas siyete. Shout out kay Goten.
Goten.
Anak ni Trunks, pati ni Bulma. Thank you.